Hindi na hinihingi ng mga opisyal ng Hezbollah ang isang tigil putukan sa Gaza bilang kondisyon para makipagkasundo ng ceasefire sa Lebanon, na taliwas sa kanilang paulit-ulit na pahayag na ipagpapatuloy nila ang labanan hanggat hindi tumitigil ang opensiba ng Israel laban sa kaalyado nilang Hamas na suportado ng Iran. Mula nang magsimulang maglunsad ng mga missile ang Hezbollah mula sa hangganan ng Lebanon isang araw pagkatapos ng pag-atake ng Hamas noong October 7, 2023, tuloy-tuloy na sinabi ng mga opisyal ng Hezbollah na hindi sila hihinto hanggat hindi natatapos ang digmaan sa Gaza. Ngunit binali ni Naim Qassem, pansamantalang pinuno ng Hezbollah matapos makitil si Hassan Nasrallah sa isang pag-atake ng Israel, ang kaugnayang ito sa isang talumpating ipinahayag sa telebisyon noong Martes, kahit na ipinangako niyang patuloy nilang susuportahan ang Hamas at mga Palestino sa kanilang labanan laban sa Israel. Sinabi ni Qassem na sinusuportahan niya ang mga pagsisikap ng tagapagsalita ng Parliament ng Lebanon, si Nabih Berri, upang makamit ang isang tigil putukan nang hindi nagtatakda ng anumang kondisyon. Sinusuportahan namin ang aktibidad pampulitika na pinangungunahan ni Berri sa ilalim ng pamagat ng isang tigil putukan, sabi ni Qassem. Kung ipagpapatuloy ng kalaban ang kanilang digmaan, ang labanan ang magpapasya. 2 araw bago ang talumpati ni Qassem, dalawang mas mababang opisyal ng Hezbollah ang nagsalita rin tungkol sa isang tigil putukan sa Lebanon nang hindi itinatali ito sa sitwasyon sa Gaza. Hindi patahasang sinabi ng Hezbollah na binabago nila ang kanilang posisyon at hindi nagkomento ang grupo para sa ulat na ito. Samantala, sinabi ni Sami Abu Zuhri, isang mataas na opisyal ng Hamas, sa Reuters na nananatiling kumpiyansa ang kanyang grupo sa posisyon ng Hezbollah na nag-uugnay sa anumang kasunduan sa pagtigil ng digmaan sa Gaza, batay sa mga naunang pahayag ng Hezbollah. Gayunpaman, isang opisyal ng gobyerno ng Lebanon na tumangging pangalanan ang nagsabi sa Reuters na binago ng Hezbollah ang kanilang posisyon dahil sa iba't ibang mga pressure, kabilang ang malawakang paglikas ng mga tao mula sa mga pangunahing lugar na tinitirhan ng mga taga-suporta ng grupong Muslim Shiite sa timog Lebanon at mga suburb sa timog ng Beirut. Ayon sa isang opisyal, ang pagbabago ng posisyon ng Hezbollah ay dulot din ng lumalakas na kampanya sa lupa ng Israel at ng pagtutol mula sa ilang mga aktor sa politika ng Lebanon sa posisyon ng Hezbollah. Sa mga nakaraang araw, nangungunang mga mambabatas mula sa iba't ibang sekta ng politika sa Lebanon ay nanawagan ng isang resolusyon upang tapusin ang labanan na hindi inuugnay ang kinabukasan ng Lebanon, isang bansa na dati nang nalugmok sa krisis pang-ekonomiya bago ang pinakabagong labanan sa digmaan sa Gaza. Noong Lunes, sinabi ng veteranong leader ng Lebanese Druze na si Walid Jumblat na hindi namin itatali ang aming kapalaran sa kapalaran ng Gaza. Dagdag pa rito, sinabi ni Suleiman Frangieh, isang politiko ng Lebanese Christian at malapit na kaalyado ng Hezbollah, na ang prioridad ay ang pagtigil ng opensiba ng Israel at na tayo'y magkaisa upang lumabas ng matagumpay mula sa pag-ataking ito at na ang Lebanon ay magtagumpay. Bago pa ang mga pahayag na ito, may mga palatandaan mula sa dalawang iba pang opisyal na maaaring nagbabago na ang posisyon ng Hezbollah.
Isa sa kanila, si Mahmoud Kumati, isang opisyal ng Hezbollah, ay nagsabi sa Iraqi State Television noong linggo na ang grupo ay handa nang simulan ang pagsusuri ng mga solusyong pampulitika matapos ang pagtigil ng agresyon sa Lebanon nang hindi binabanggit ang Gaza. Ayon sa mga diplomat na nakapansin din ng pagbabago, maaaring huli na para sa Hezbollah na makabuo ng anumang diplomatic momentum. Pinalakas pa ng Israel ang kanilang opensiba sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga tropa sa lupa sa higit pang bahagi ng hangganan ng Lebanese-Israeli noong Martes at nagpapatuloy ang mga airstrike sa Beirut at iba pang lugar. Ang ruling logic ngayon ng Israel ay militar at hindi diplomatiko, ayon sa isang diplomat na nagtatrabaho sa Lebanon. Sinabi naman ng isang mataas na diplomat ng kanluran na walang palatandaan ng anumang tigil putukan sa hinaharap at na ang posisyon ng mga opisyal ng Lebanon ay umunlad mula sa dati nitong pagtutok sa isang tigil putukan sa Gaza nang magsimulang bumagsak ang mga bomba sa Beirut. Ayon kay Mohanad Hagi Ali, isang eksperto mula sa Carnegie Middle East Center, nagawang makuha ng Israel ang upper hand sa pamamagitan ng pagpapatindi ng pressure sa militar sa Hezbollah. Ang Hezbollah ay naglalaro ng politika. Ngunit hindi sapat iyon para sa mga Israeli. Hindi ito gumagana sa ganung paraan, sabi niya. Isang tagapagsalita ng US State Department ang nagsabi na ang panawagan ng Hezbollah para sa tigil putukan noong Martes ay nagpapakita na ang grupo ay nasa mas mababang kalagayan at durog na. Sa isang briefing sa Washington noong Martes, sinabi ni Matthew Miller, tagapagsalita ng US State Department, sa loob ng isang taon, nanawagan ang mundo para sa tigil putukan, ngunit tumanggi ang Hezbollah na pumayag. Ngayon, dahil natatalo sila at binubugbog, bigla silang nagbago ng tono at nais ng tigil putukan. Dagdag pa ni Miller, patuloy na nagnanais ang US na makamit ang isang diplomatikong solusyon sa labanan. Ayon din kay Miller, hindi na sinusuportahan ng Administrasyong Biden ang agarang tigil putukan sa Lebanon, ayon sa ulat ni John Hudson ng Washington Post. Sinabi ng Israel na pinalalawak nito ang kanilang operasyon sa lupa sa Lebanon sa pamamagitan ng pag-deploy ng 4th Division. Ang bilang ng mga tropang Israeli na nasa lupa ngayon ay tinatayang aabot na sa 15,000. Ang mabilis na pag-deploy ng apat na dibisyong aktibong kumikilos sa Timog Lebanon, kasama ang mga utos ng paglikas sa mga bayan ng Lebanon sa baybayin na higit 20 miles mula sa Blue Line, pati na rin ang matinding pambobomba sa timog at silangan ng bansa, pati na rin ang kabisera, ay nagpapahiwatig na naghahanda ang Israel para sa mas malawak na operasyon pahilaga laban sa mga milisya ng Lebanon. Sinabi ni Benjamin Netanyahu na nakitil ng puwersa ng Israel ang mga posibleng kahalili ni dating leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah, bagaman hindi niya pinangalanan ang mga ito. Binalaan din ng punong ministro ng Israel ang mga mamamayan ng Lebanon na maaari silang makaranas ng pagkawasak at pagdurusa na katulad ng mga Palestino sa Gaza.
Mas maaga noong Martes, sinabi ni Yoav Gallant, Defense Minister ng Israel, na si Hashem Safieddine, ang taong inaasahang hahalili kay Nasrallah, ay malamang na na-eliminate na, pero hindi pa kinukumpirma ng Hezbollah ang pagkakitil ni Safieddine. Naglunsad ang militar ng Israel ng mga bagong airstrike sa mga southern suburbs ng Beirut noong huling bahagi ng Martes. Noong gabi bago nito, muling binumba ng Israel ang southern suburbs ng Beirut kung saan matatagpuan ang punong himpilan ng Hezbollah at sinabi nilang nakitil si Suhail Hussein Husseini, ang commander ng logistical headquarters ng Hezbollah. Ayon kay Abdallah Darwich, ang alkalde ng Lebanon, wala nang ligtas na lugar sa Beirut dahil sa mga pag-atake ng Israel. Ang kabisera ng Lebanon ay naging sentro ng matinding kampanya ng pambobomba ng Israel nitong mga nakaraang linggo na nagpabagsak sa mga gusaling tirahan at mga lugar na maraming sibilyan. Nagbabala din si Antonio Guterres, Secretary General ng UN, na ang Lebanon ay nasa bingit ng isang malawakang digmaan at ang Gaza ay nasa isang death spiral. Sa kanyang pahayag sa mga reporters noong Martes, sinabi ni Guterres na ang gitnang silangan ay isang powder keg na hawak ng maraming partido ang laban at ang labanan ay lumalala bawat oras. Sinabi rin niya na sumulat siya kay Netanyahu upang balaan na ang panukalang batas ng Israel na ipagbawal ang operasyon ng UN's Agency for Palestinian Refugees UNRWA sa nasasakupang teritoryo ng Palestino ay magiging isang sakuna. Sa kabila ng panawagan ng peace talk ng Hezbollah, sinabi ng Hezbollah na nakitil at napinsalaan nila ang mga sundalong Israeli na tumawid sa hangganan ng Lebanon malapit sa posisyon ng UN sa kagubatan ng Al-Labune sa kanlurang bahagi ng border area. Ayon sa Hezbollah, ang pag-atake ay nagtulak sa mga sundalong Israeli na umurong pabalik sa likod ng hangganan. Dagdag pa dito, nagpaputok muli ang Hezbollah ng sunod-sunod na rocket patungo sa Israel noong Martes at nagbabala na palalakasin pa nila ang mga pag-atake sa Israel, kabilang ang hilagang lungsod ng Haifa, kung ipagpapatuloy ng Israel ang pambobomba sa Lebanon. Ayon sa IDF, mahigit 170 rocket ang pinakawalan ng Hezbollah mula sa hangganan. Nagbabala ang gobyerno ng Israel sa mga residente sa hilaga ng baybaying lungsod ng Haifa na bawasan ang kanilang mga aktibidad na nagdulot ng pagsasara ng mas maraming paaralan. Pinaigting ng Home Front Command ng Israel ang mga restriksyon sa mga sibilyan sa Haifa noong Martes matapos ang sunod-sunod na rocket na inilunsad ng Hezbollah mula sa Lebanon. Sinabi ng Hezbollah na nagpakawala sila ng mga rocket patungo sa Haifa at sa Krayot area sa hilagang Israel na tinutukoy ang paglulunsad ng malaking salbo ng mga missile. Ayon sa mga ulat, 7 katao ang napinsalaan sa pag-atake. Tinamaan din ng mga rocket mula sa Hezbollah ang Haifa noong Lunes ng umaga sa unang direktang pag-atake sa lungsod na nakalampas sa karaniwang maaasahang air defense systems ng militar ng Israel. Sinabi naman ni Naim Qassem, Deputy Secretary General ng Hezbollah, na hindi pa tiyak kung sino ang papalit kay Nasrallah. Sa isang mapanghamong talumpati noong Martes, sinabi ni Qassem na nananatiling buo ang mga kakayahang militar ng grupo sa kabila ng 2 linggo ng matinding pambobomba ng Israel. Ayon kay Qassem, pinalitan na ng Hezbollah ang lahat ng kanilang mga senior commanders at wala pang pag-usad na nagawa ang mga tropang Israeli sa lupa matapos ang isang linggo ng labanan.
Dalawang airstrike ng Israel ang tumama sa mga Shia majority southern suburbs ng Beirut halos kaagad pagkatapos ng talumpati ni Qasem.